Hi everyone! Welcome back to True to Life Nutrition, your go-to podcast for Filipino diet and lifestyle tips. I'm Donna, your dietitian host. Today, pag-uusapan natin ang isa sa pinakapaborito pero madalas ding pinagdedebatehan na Filipino ingredient, ang gata or coconut milk. Healthy ba siya or dapat ba natin siyang iwasan? Alam nyo, sa atin, halos lahat ng luto, especially sa probinsya, lahat may gata. From laing, ginataang gulay, Bicol Express, yung gata kasi yung nagbibigay ng linamnam. Kaya understandable kung bakit may emotional attachment tayo sa gata. Amoy pa nga lang kapag niluluto natin, eh, amoy fiesta, di ba? Okay, so ano ba talaga ang laman ng gata? Una, good news muna. Gata is lactose-free, so perfect siya sa mga hindi kaya ng gatas. Pangalawa, mayaman siya sa medium chain triglycerides or MCTs. Ito yung type ng taba na madaling gawing energy ng katawan natin. At syempre, compared to cream or butter, mas natural si gata. May vitamins din siya like vitamin C, E, at minerals gaya ng magnesium at potassium. Pero syempre, hindi puro good news. Ang gata rin kasi ay mataas sa saturated fats. Ibig sabihin, kung sobra-sobra ang kain mo nito, lalo na kung mahilig ka pa sa fried or fatty food, pwede nitong pataasin ang cholesterol levels natin. At dahil calorie dense din ang gata, madaling mag-overshoot ang ating daily calorie needs, especially kung hindi ka mindful. Ngayon, paano ba natin mai-enjoy ang paggamit ng gata sa pagluluto nang hindi ka nagigilty o nakokonsensya? Number 1, portion control. Gamitin siya as flavor enhancer, hindi siya buong ulam. Number 2, balance. Kung may gata na, siguraduhin na may maraming gulay at lean protein sa iyong lulutuin, gaya ng chicken breast at isda. Number 3, kung canned ang gamit mo, piliin yung walang additives at may light na version kung available. So ayun, ang paggamit ng gata ay may pros and cons din. Hindi natin siya matatawag na bad, hindi rin natin siya matatawag na good. Ang sekreto pa rin, mindful cooking at mindful eating. Maraming salamat sa pakikinig. And once again, this is Donna. I'll see you in the next episode of True to Life Nutrition. Bye!